So, Mr. President, hindi lang po pinapakawalan o pinapalaya lang po sila. So meron rin mga reintegration programs na ginagawa po ang Bucor. So may orientation program sila, may reintegration program po sila. And then meron mga kasama po doon yung mga tinitingnan rin yung pangangatawan ng tao, kung ayos po yung pangangatawan ng tao.
Tama.
And of course, yung nabanggit po natin kanina, mga skills development and livelihood. So hindi lang ito biglang palalayain po tomorrow. May proseso rin po para yung tao ay handa na bumalik po sa lipunan na maging produktibong mamamayan po ng ating bansa.
Tama. And you have a budget for that, ano?
Yes, meron po.
Reintegration, reformation, ano? I asked kasi yung aking isa sa mga best buddies ko, eh, si former Congressman Baby Asistio. Ano, Luis Baby Asistio. He was there for 11 years. Ano, nung papalayain na siya, eh hindi makalabas. Ayaw niya. Natatakot daw siya lumabas. Parang for a while, eh, gusto niya matulog pa rin doon. Kaya importante nga yun at nabanggit niya sa akin, dapat meron talagang reintegration, reformation na programa kayo doon, ano? Oo.
Ako kay Senate President, sa tagal po nung iba na nasa loob, siyempre nasanay na po. Yung iba ay natatakot paglabas po nila, baka hindi nila alam kung paano mag-survive o anong trabaho makukuha. So meron hong budget, about 200 million po ang nakalaan para sa mga training and reorientation program.
Correct. Tama, mabuti po in that case kasi yan, pwede pa rin coordinate with DSWD or TESDA, ano ha, para hindi makaisip bumalik doon sa krimen nila. At ika nga'y maging kapaki-pakinabang na ika nga'y mamamayan sa bansa natin. So yun lang po. Thank you very much, Your Honor. Thank you very much to the entire Department of Justice. Mr. President, thank you.
Mr. President, next to interpellate is our distinguished, I mean, suspension, Mr. President.
Thank you, Mr. President.
The President Pro Tem is recognized, Senator Ping Lacson.
Thank you, Mr. President. Looking at the present composition of the DOJ family, no, actually my staff prepared a number of questions, and they're very good questions, you know. I'd like to thank them. But looking at the composition of the present composition of the DOJ family, I've decided not to interpolate anymore. Let me explain. <laughs> No, let me explain. You know. The newly designated Secretary of the DOJ is si Kababayan from Cavite, being a former mayor of Mendez Town. No.
The Prosecutor General and the OIC of the NBI used to be my co-workers in my previous life sa law enforcement. Si Attorney Persida Acosta, Chief of PAO, is also a good friend and a fellow advocate in pursuing justice. Ano? Tapos si Bucor Chief, General Catapang, is a fellow cavalier having graduated from the same institution. So I'd like to apologize to my staff, for not using their material. I hope this will not dampen their spirit and their diligence to study and research itong mga questions. So susunod na lang. Thank you very much, Mr. President, and thank you, sponsor.
Thank you, Mr. President. With your permission, Senator Lacson, baka mas pwede niyong ibigay po sa committee yung questions niyo.
Majority Leader, yes.
We can furnish the agency and they can make their reply through communication to your office and to the committee. Para hindi naman masayang ho.
Wag na lang. Hindi, wag na lang po. <laughs>
<laughs> Sige po.
Mr. President, next to interpolate is our distinguished Deputy Majority Leader, Senator Risa Hontiveros. I move that she be recognized.
Senator Risa Hontiveros is recognized.
Salamat po, Mr. President. Mr. Chair, kung maaari pong makapagtanong ng ilang mga tanong.
It will be an honor, Senator Risa.
Salamat po, Mr. Chair. Unang-una na po, maraming salamat po at mabuhay sa Department of Justice, sa Law Enforcement, sa National Bureau of Investigation, sa PAOCC, at iba pang mga ahensyang tumulong, Bureau of Immigration, tumulong para makamit ang hustisya sa kasong qualified human trafficking laban kay Guo Huaping, alias Alice Guo, at mga kasabwat niya sa Pogo sa Bamban. Salamat po at mabuhay po sa inyo. Sa wakas, hinatulan siyang guilty at pinarusahan ng habang buhay na pagkakulong. Pwede niyo po ba, Mr. Chair, para sa Secretary at ating mga otoridad, ilahad pa ang ibang mga detalye dito, Mr. Chair?
Well, Senator Risa, alam naman ho natin na yung Committee on Women under your leadership, ito po talaga ang nag-pursue nitong kaso ni Guo Huaping aka Alice Guo. At yung committee ho ng committee po ninyo na inyong pinamumunuan, ito ho talaga ang nag-drill down sa mga detalye at nagbigay po ng mga information sa mga agency natin kung ano po yung kanilang titignan. At ito po ay isang napakagandang halimbawa ng pagtutulungan ng Senado at ng Executive at ng interagency collaboration ng Executive kasi nagtulong-tulong yung Presidential Anti-Crime Commission, yung NBI, yung Bureau of Immigration, of course, Department of Justice. So ito po yung isang halimbawa ng pag ang ahensya ay nagtulong-tulong, nag-collaborate, including the Senate. Maganda po ang magiging resulta. No? So yun po yung nakita ho natin dito. But for the details, let me just get some more details po.
Opo, Mr. Chair.
Thank you, Mr. President. So, Mr. President, ang naging hatol kay Guo Huaping ay qualified human trafficking, which is non-bailable. At meron pa ho siyang mga kaso according to the DOJ on the money laundering aspect kasi nga napakalaki pong pera ang pumasok sa sistema ho natin at ginamit niya ito sa pagpapatayo po ng Pogo Hub sa Bamban. Meron pa rin mga cases on forfeiture ng mga assets related to the Bamban Pogo Hub. So yan po ay pinupursue rin ng DOJ at yung graft and corruption. So hindi lang po si Guo Huaping ang tinitignan ng DOJ, kundi yung iba pang mga opisyal na nag-connive, no? Dito po sa mga permits na ibinigay po sa Pogo Hub sa Bamban. So ito po yung mga cases na still pending with the courts and also with the DOJ. So in a nutshell, yun po yung mga ano.
Salamat po, Mr. Chair. At kaugnay nga po ng forfeiture ng assets, masaya din po ako na kasama sa desisyon ang forfeiture sa gobyerno ng Baofu Compound na nasa 6 na bilyong piso ang halaga at ang chair mismo ang nagkwenta ng ganitong halaga habang sinasagawa po natin ang investigasyon noon. So ang mga lupa, mga gusali na ginamit at nakuha sa paggawa ng krimen ay kumpiskado. At dapat lang naman po, Mr. Chair, hindi pwedeng gagawa ng mali at kikita tapos kanila pa rin. So agad-agad po ba yung magagawa, Mr. Chair? Kahit pa kung sakali magkaroon ng MR o appeal, Mr. Chair.
Isa sa mga mahalagang forfeiture, Senator Risa, ay yung forfeiture ng kanyang iba pang mga assets. If you remember, na-declare na rin siya ng Tarlac Court na hindi ho siya Pilipino. At marami ho siyang mga ari-arian na sa pangalan niya, no, as declared in her SALN at yung iba pang hindi nakadeclare. So yun rin po ay fino-forfeit ng gobyerno dahil Pilipino lang ang bukod tanging pwedeng bumili at ilagay sa pangalan nila itong mga lupain. No? Pero obviously sa kanya, linagay niya sa pangalan niya. So yun naman po ang mga kasong nakapending pa sa DOJ at hinahabol rin ng gobyerno. So,
At magkaroon man ng motion for reconsideration o appeal, gaano po katagal bago ma-forfeit nga yung mga tinukoy na assets in favor of government, Mr. Chair?
Mahirap pong ma-estimate, no, itong yung timetable dahil naka-file na ito sa judiciary at ito ay dinidinig na sa judiciary. Pero minomonitor po very closely ng DOJ itong mga kaso nila dahil importante hong itong kaso na ito ay considered high-profile case at sinisigurado nila na nakatutok po ang DOJ sa pagre-representa ng gobyerno.
Salamat, Mr. Chair. At salamat sa patuloy na pag-monitor din ng ating mga otoridad dun sa progress, dun sa pag-forfeit at pagpapasakamay ng gobyerno ng mga tinukoy na assets. Dahil maalala po natin sa isang probisyon ng ipinasa nating AFASA law at pati po yung isang probisyon na isinama po natin sa kapapasa lamang na Anti-Pogo Act ay meron dong prinsipyo at may probisyon tungkol sa paggamit din ng gobyerno ng ilang bahagi ng mga assets na iyon alang-alang sa rehabilitation ng mga victim survivors. So maganda pong consistent din sa prinsipyo ng restorative justice na naka-embed dun sa marami-raming mga batas na isinusulong o ipinatutupad sa ilalim din ng pagmomonitor din ng DOJ, Mr. Chair?
The Secretary committed to send the Senate and Her Honor an extensive report. May mga bagay lang na hindi nila masabi because nasa korte na po. But they take note of the importance of the forfeiture action by the government. Dahil through the hearings na kinonduct ko natin, nakita natin daming ari-arian eh, no? Declared and also undeclared. At yun po ay hinahabol naman po ng gobyerno ngayon para magamit yung assets at kung ano pa ang pwedeng maibenta, magbigay ho yan doon sa mga biktima ng human trafficking.
Salamat, Mr. Chair, at pagpapasalamat ko rin po yung extensive report na ibabahagi ng DOJ sa atin sa pamamagitan ng chair. And of course, yung mga assets na lumitaw ng investigasyon natin, hindi lamang doon sa Baofu. May ibang lugar pa, pati ibang lalawigan, halimbawa sa Pangasinan na di umano jointly owned sa iba na mga personalidad o resource persons na dininig po natin nung panahong iyon, Mr. Chair. At kung sa huli, kung sakali, kani-kanino po iyan mapupunta yung mga assets na iyon at saan gagamitin kung sakali? Meron na po bang napoproject ang DOJ, Mr. Chair?